Say hi sa mga. Ha? Sabi ko nga, Langga? Langga? Who is that teacher getting mad with? Huh? Yeah, but who's the kids that uh, ano, in the classroom? Mm.
Sa naniniwala lang ha. Record. Record ko lang ako ng maniya. Sink.
Hmm?
Judgment. Last card, ya judgment. I'm sorry. Sa naniniwala lang. Kasi masyado nang lumalala. Sa akin lang man to ya. Ako lang na yung kabalo. Kung sino ginabasahan ko. Sa naniniwala. Gapisik ang card ba? Okay, next. Next person. Next person. Kadwa ko na ni guys nabasa sa ila ha.
The same with the first one. Judgment. Sa una ko ang ginbasahan nga personality. Ari pa. Justice. Hugot nga pagtuo. Yan ang in-post ni Admin Lala. Scary. Sagapati lang sa mga nabasahan ko lang. Okay, next. Tsakto gid bala. Gagwa gini sa ilaw. Pare-pareho.
I turned off my camera.
Done?
Yeah. Yeah.
What is that still, Miss Leah?
Yeah.
Ano ito?
What?
Di ba si Mama Kate gusto ko nagatindog ko? This one, oh, you fix the A, oh. And your O.
Tapos na na sa
Fix your A and O.
Because I turned off my camera, man.
same. That should be stop and cut. Matirang matibay. Pero merong
Mm.
I fixed the A.
lalala
The?
A.
at mawawala.
I said, Miss Mommy, Mom, Miss Clea said, Miss Clea said, go, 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 sleep, sleep.
Hindi man sa ngayon, hindi man sunod na linggo,
Because they're talking about your dreams.
Uh,
hindi man sa buwan, taon, tarot is for five years.
Go sleep, sleep. Go find your Prince Charming <laughs> in your dreams.
oh, ka, ano mo?
Okay.
Mommy,
Last.
Give me the small, give me the, ano,
you know how long it takes?
Ito, last.
Mama is.
Mommy,
Last.
you know how long that takes?
I know that, uh, but you have to
Nautod siya ya. Okay, last. Dali-dalion ko kay wala ko, ano.
be painful. But uh, I'm helping you, gani.
Eight.
Gagwa gid ya. Gagwa gid ya. Pare-pareho sila. It's a declaration war. You know? Mm.
Oh, choo-choo.
Mag
Wait,
ano siya eh, itong card na to, positive card to siya. May magandang maidudulot.
Where's the
Pero,
Did someone eat the
nagiging, ano, nagiging war sila.
Where's the I'm watching.
Justice. Lalabas ng justice.
I found the cherry on the deer.
Justice talaga. Mayroong talagang, ewan ko na lang sa inyo. Merong, may involved na mga ano eh. May involved na mga young age, may involved na mga senior.
Mommy, Mommy, I just ate, right?
Mm.
Very successful, very positive.
You can go
Very positive ni siya.
Just gonna walk.
Although, uh, sobra-sobra ang
Ito pa na
Oh.
heartaches ang ginadala.
Ma, ma, ano, ma,
Pero I think Damo appreciation ang natatanggap.
That's my dinosaur.
Ano siya? Dami-dami niyang burden. Dami-dami niyang burden. Pero justice will prevail. And very, ano siya eh, meron siyang very strong support. And very smart. Very, ano siya, very, grabe, para siyang magician. Though there is some, there is some issues na it's like she feels trapped, pero she's very progressive. Ay, ano, gabasa lang ko sa card, ah. So, kamo nang bahala. She was betrayed many, many times. But still, gaagos ang swerte. Kag, you know naman, coins. Coins, oh. The moon. She's very lucky. Yun mo lang namambal ko. Iya subong eh. Iya subong. Mula namambal ko. Wala tamambal sa card. Di ta madiktahan ng card. Very lucky. She will be enjoying the new page of her life. Kayo na bahala dyan. So in love. In love pa. Punong-puno ang heart niya. Wala akong nakita ng ano. Uy, grabe. Daming, daming nag-aabang na happiness and ano sa kanya. Grabe, happiness ni, happiness. May judgment. Lumabas din ang judgment. Alam nyo kasi yung judgment, isa lang ibig sabihin nun, decision. So, anong decision nun? Hindi ibig sabihin nga taishi or hindi ibig sabihin na matatapos. You have to decide sino man ang dapat magdesisyon. Natural decision, yon yung pagtaishi o ikaw mismo ang magdesisyon. Kaya be wise. So far, ah, the sun is shining. Yan ang kanya. Marunong kasing bumag-balance. Yung nakakatakot lang kasi merong nakakatakot talaga. Sa mga naniniwala lang ha, apat lang yung binasahan ko.
Ayoko na muna. Kaya na ano lang ako, na trigger lang talaga ako. Bakit? Ang ano na, ang bothered na ako. Hindi ako nakikialam, hindi ako nagsasalita. Pero somewhat, I'm bothered because may hawak akong ganito. So sa mga naniniwala lang, bahala na kayo dyan. Okay? Sa mga nag-P P M na pwedeng magpaganon, parang hindi pa ako ready. Sa totoo lang. Kailangan ng ano, siguro pag natapos ko yung, meron kasi akong obligasyon, meron, meron akong commitment na tinatapos, meron akong obligation na tinatapos. Pag okay na, kahit ano man ang mangyari, saan man ako papalire ng i, i ano, meron pa tayong messenger, kaya huwag kayong mag-alala. Babalik at babalik ako. Pero, maaayos muna lahat. Okay? Thank you sa mga naniniwala lang. Sa mga ayaw, don't talk against tarot. Okay? Card lang to. Tsaka hindi ako nagsasabi na ilagay nyo swerte nyo dito. Pero, awareness. Awareness lang and guide. So, mas mabuti kung hindi ka naniniwala, hayaan nyo na. Skip nyo na lang. Okay? Thank you.